Napasakamay ng mga otoridad ang isang magsasaka na itinuturing na most wanted person sa Barangay Mabnang, Claveria, Cagayan.
Kinilala ang sospek na si alias Junie, trenta'y kwatro anyos at residente ng nasabing lugar. Ang sospek ay nahaharap sa dalawang kaso ng paglabag sa Republic Act nine two six two o Anti-Violence Against Women and Children na may piyansang one hundred twenty thousand pesos bawat isa. Dinala ang sospek sa Claveria Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at legal na proseso bago ito iharap sa korte. Ayon kay Police Colonel Mardito Anguluan, Provincial Director, ang pagkakaaresto kay alias Junie ay patunay ng masusing kampanya ng pulis laban sa mga wanted persons at sa pagsulong ng hustisya para sa mga biktima ng karahasan. Hinihikayat din niya ang publiko na makipagtulungan sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan sa komunidad.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!